Hello po, ako po si Ernie Gino Tamonde.
Good evening na naman tayo mga kaibigan, mga kagolden. Nandito naman tayo para sa good reaction at honesty.
Nakita niyo na po ako sa ibang social media.
Dito makikita natin dun sa part na yan is
At ito po sasabihin ko ngayon ay dedicated po ito sa birthday po ng Tatay Digong.
dito makikita natin na talagang napakabuti ng ating Pangulong Duterte, no?
Alam niyo po, 15 years ago po, ako po yung nabalita na isang Pilipino sa bansang Iran na bibitayin.
Si Tatay Digong dahil sa kanyang pagtulong, no? Especially sa isang inosenteng Pilipino na kapwa natin Pilipino
So, sa bansang Iran po, out of nowhere po ako doon na kung saan wala po akong access kahit sa pamilya ko, kahit sa embassy, na gicaptured ako ng Iran at inakusahan ng spying at drugs trafficking.
na kasuhan at talagang kumbaga i ano na papatay na dun sa ibang bansa, no? I mean, talagang kinasuhan na talaga siya at sa dami talagang na kasama niya, eh, siya lang talaga yung naligtas at napawalang bisa yung kanyang pagbitay, no?
So ganun po ang dinanas ko doon at ang hatol ko po bitay kamatayan.
Dun sa part na yan at nakauwi siya dahil sa tulong ni Tatay Digong at sa kanyang at siyempre siya lang nag-iisa na Pilipino, but yung kapalit is dito nakulong sa ating bansa, limang Iranians na.
So ang masasabi ko po, kaya po ako lumabas ngayon dahil ang kaso ko po doon noon ay napaka-sensitive. Pero nung nakita ko ang sitwasyon ni Tatay Digong, dito po ako naantig.
So makikita natin pinagpalit sa isang ordinaryong tao pero walang alinlangan, no, si Tatay Digong na tumulong.
Sapagkat ang sigaw ng puso ko ay ganito. Can you imagine po, mula sa ilang presidente po ang dumaan, nagsimula kay President Gloria, lahat-lahat po.
Kaya siya na naligtas at talagang na pawalang bisa at hindi na nabitay, no, ng nagbitay, no, nabitay sa para bitayin na siya dun sa part na yan.
Pero pagdating kay Tatay Digong, siya lang ang nag-iisang presidente na bayani sa puso ko at hindi lang sa akin, kundi sa buong sambayan ng Pilipino.
Kaya walang alinlangan si Tatay Digong na iligtas siya at talagang nakauwi siya dito sa ating bansa.
Alam niyo kung bakit po? 5 Iranian po ang pinagpalit ni Tatay Digong para lang makabalik sa akin.
So, yun ay makikita mo yung part na yan na napakabuti ng Tatay Digong natin, ang mahal nating Pangulong si Tatay Digong, no?
Makabalik ako sa bayang sinilangan ko po. Ako, ordinaryong tao lang po, pero yung 5 Iranian po na pinagpalit niya sa akin, mga high profile po yun ng mga tao.
Dito makikita natin yung mga, I mean, ito is naglantad talaga siya para
Ganun ko po nakita ang halaga.
ano sa maraming kapwa Pilipino na ito yung ano natin, itong tatay natin, tatay ng bayan, ama ng bayan na si Pangulong Duterte, si Tatay Digong ay talagang kumbaga inan niya, I mean, pinagmamalaki niya at saka nalungkot siya dahil nga si Tatay Digong ay inilitis sa
Ang halaga sa isang ordinaryong Pilipino. Pero binuwis ni Tatay Digong ang kanyang buhay, pagpalit lang ako nun para ako makabalik. Kaya po, sa dinanas ko noon, napakasakit. Ang tagal kong tahimik. Pero ngayon lumabas na po ako kung bakit. Kasi ang dinanas ko sa Iran, sa bansang dayuhan na pinagkait sa akin ang kalayaan.
tinatawag na nasa Netherlands, no? Okay, continue tayo dito sa part na yan. Nasa Netherlands si dati at Tatay Digong dahil sa nililitis siya dun sa ICC, no?
Pinagpalit ni Tatay Digong yun, ang banyan, 5 banyaga. Pero napakasakit sa akin ngayon po, sapagkat binigay ng kapwa ko Pilipino doon sa ibang bansa para hatulan.
Dun sa part na yan, talagang siya ay nagbalik talaga siya ng tanaw kay Tatay Digong dahil sa siya ay tinulungan, but because talagang masakit sa kanya talaga dun sa part na yung tumulong sa kanya na si Tatay Digong ay siya naman yung nililitis at ng
Kaya ako po, dito nananawagan sa buong bansa. Hindi nakikita ng makaramihan, lalo na yung against sa kanya. Dahil ang akala na puro patayan, hindi po.
Ako nag-iisang patunay na niligtas ni Tatay Digong sapagkat nakikita niya ang kadugo niya ni inosente sa bansang Iran.
ano na sa Netherlands, ICC, no? So kaya siya nag public, I mean nag public from live or sa kanyang
Kaya ako nakabalik po. Mga kababayan, sa buong mundo,
gusto niyang, I mean, makatulong din para kay Tatay Digong dun sa part na yan.
nandito po ako nananawagan na iisang ordinaryong Pilipino, ganun po ako pinahalagahan ng ating tatay
So talagang makikita mo as isa siya sa mga natulungan ni Tatay Digong, kaya siya ay naglantad talaga para makatulong and talagang
para makalaya at maramdaman at maranasan ang kalayaan. Gusto lang po ni tatay na palayain tayo sa kasamaan.
ano niya yung kumbaga talagang dito napapatunayan natin doon sa part na yan, talagang yan iisa yan at marami pang tinutulungan si Tatay Digong noon at siyempre yun yung mga patunay na yung napakabuti ng Tatay Digong natin.
At alam po ng lahat kung gaano po niya pinapahalagahan ang ordinaryong Pilipino tayo laban sa kasamaan. Pero ngayon, siya nagsasakripisyo. Kaya po, ako'y naniniwala na kung paano niya ako kinuha sa Iran at kung tayo'y magkakaisa, kaya nating bawiin si tatay doon sa mga dayuhan.
So nakikita natin sa part na yan, hindi lang yan isa but maraming natutuwa but also nakasuporta kay Tatay Digong dahil nga mahal natin si Tatay Digong.
Bring him back! Pabalikin natin si Tatay Digong. Maraming salamat po. Sa birthday ni Tatay Digong, isa lang ang sigaw ko at sigaw nating lahat.
At talagang yung part na yan is talagang naglantad siya sa tagal at sa tagal ng panahon, no?
Pauuwiin si Tatay Digong sa mas mabilis na panahon. Ako po, 7 months na sa death row.
So makikita niyo siya is nakikisuyo or
600 kami pong lahat. Ako po ang naiwan.
nakikiusap na ating ibalik si Tatay Digong dito sa ating Pilipinas, sa ating bansa.
Death survivor po ako doon. Lahat po nabitay, ako naiwan. Pero po ako'y nakikiusap sa lahat po nating kababayan, lahat po nating mga kababayan na nakakilala, kahit hindi kababayan, kahit banyaga na nakakilala kay Tatay Digong, ako po'y
Dahil talagang kailangan natin itaas at ibalik na si Tatay Digong dito sa ating bansang Pilipinas.
nakikiusap na kahit hindi na tayo matutulog po, huwag na tayo matulog, lahat gagawin natin ang pinaka-the best natin kung ano magagawa natin para lang maibalik po ang tatay natin.
Dahil napakadawis na Pangulo, no? Napaka-the best dito sa part na yan ay disclaimer lang, this is my good reaction honesty. At saka maliban pa is ito ay patunay lang yan, napakabuti ni Tatay Digong at talagang good leader and the best president sa kanyang legacy, no?
Ibalik po natin sapagkat siya po ang nag-iisang hero, bayani sa lahat po na naging presidente sa ating bayan. Maraming
So yan ang ating Tatay Digong dito sa part na yan. At I hope that you like this vlog for content, but also this is the good reaction honestly na masasabi ko na talagang napakaraming nagmamahal kay Tatay Digong, no? So yun yung kanyang 80th birthday, no? Last March 28.
No? So, sa kanyang birthday, talagang mahal natin siya dahil sa kanyang napakalaking puso, no? Sa kanyang pagmamahal ng kanyang bansa, minamahal niyang bansa na ang Pilipinas at ang ating bayan at maging ang mga mamamayan, mga ordinary at the same time, minamahal tayo ni Tatay Digong. Kaya sana ay ibalik natin yung tulong or suporta ng buong puso yun kay Tatay Digong dahil gusto natin makauwi siya, makabalik siya sa ating bansa at safety. So ito yung mga bagay na sabi nga dito sa pictures natin, someday I will tell my kids that this man is the best president of my generation. So makikita niyo sa part na yan, totoo yan. So this is another naman natin dito sa part na yan is hindi ako magsasama magpasalamat sa lahat ng supporters, solid and mga solid viewers, silent viewers, at sa lahat ng sumuporta sa aking channel. So maraming salamat, hindi nga po ako magsasama magpasalamat at magpatuloy sa pag-vlog because so marami nakaka-appreciate sa aking mga vlog at sa mga content ko. So nasa 1,946 na tayo ngayon. Ito yung mga latest, but the another naman is nadagdagan siya. So sobrang thank you sa lahat mula sa simula at hanggang ngayon. And maging sa aking watch hour, so unti-unti na siyang umaangat at sabay-sabay nating samahan ako sa journey, no? Sa pag-complete ng aking mga requirements sa YouTube, no? And syempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please like and subscribe, click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga vlog at sa mga gagawin ko pang mga activities or vlogs, daily life, or siyempre good reaction and sa lahat ng mga gagawin ko. So maraming salamat sa lahat. And thank you so much sa lahat ng nagtitiwala sa akin. Especially kay Lord. Thank you kay Lord dahil nga siya lang naman yung pinaka-source din ng strength sa buhay ko. Eh nagtitiwala, hindi dun sa aking kakayahan o talino. Because doon ako nagtitiwala kay Lord from Him. Kung ano man yung decision sa buhay at mga nais sa buhay, and just being free and offer my all of intention but also my dreams, no? So bigyan natin ng oras si Lord lagi. Huwag nating kaligtaan si Lord maging sa tagumpay sa buhay or nandun pa tayo sa proseso sa pangarap, tuloy-tuloy and magbibigay pa rin tayo ng laan kay Lord.
Dahil siya lang naman yung source ng lahat at kung ano mang meron tayo sa mundong ito ay nagmumula sa kanya lahat. So huwag tayong pakampante at siyempre patuloy tayo kay Lord at sa mga pangarap. Siya yung magiging mentor natin at maging mentor at siyempre dahil ang Diyos ng ating Ama, ano, napakabuti at dakila at walang iba at kundi ang Diyos lamang. At siyempre napakabuti ng Diyos sa ating buhay, hindi siya nagkukulang at laging daan, laging binibigay ni Lord yan. Sumikap lang tayo ay siyempre tiyaga, pag may tiyaga may nilaga. So maraming maraming salamat sa lahat mula sa simula at hanggang ngayon. So patuloy tayong nagbe-build, I mean nagbe-build. Maraming salamat sa lahat dahil tuloy-tuloy yung build ng aking community dito sa channel, sa YouTube, sa pag-vlog, especially sa mga pumupunta sa aking live. At saka maraming maraming salamat. Uulitin, maraming maraming salamat at sabay-sabay tayong mangarap magtagumpay. Wag sumuko at patuloy lang lumalaban at basta't wala ka lang inaapakan in the first, no? Wala tayong inaapakan sa mga tao. Tuloy-tuloy lang sa mga gagawin at mga gustong marating sa buhay. Siyempre, samahan natin si Lord. Kumbaga partner natin si Lord sa araw-araw. And appreciate ang lahat na maliit man o malaki, yan, kailangan natin i-appreciate ang lahat. Sanayin natin yung buhay natin na i-appreciate yung maliit na accomplishment hanggang sa malaking accomplishment. Saka, siyempre, laging magdasal, umawit at tumawag kay Lord, kay God, at magpasalamat sa lahat ng oras. Kasi siya yun naman ang ating Diyos na buhay mula noon at hanggang ngayon. Mga pangako niya ay hindi napapako kailan may mga pangako niya ay talagang true, no? Patunay at sasamahan ka sa harapin ng mga pagsubok sa buhay at sa hirap at ginhawa, nandyan lang siya lagi. So maraming maraming salamat. This is Herbert Goldenboy and maraming maraming salamat. Disclaimer, ito ay patunay at totoo na reaction ko at honestly. Good reaction at honestly. So maraming maraming salamat sa lahat. So ito lang at nasa 1,946 subscribers na tayo at nasa 333 watch hour na tayo. So maraming maraming salamat. And belated happy birthday kay Tatay Digong. This is the Philippines.
And this is yung paborito talaga niya, Coke Zero. Kita niyo naman. Belated happy birthday, Tatay Digong. Mabuhay ang Pilipinas at mabuhay si Tatay Digong. At talaga maraming supporters si Tatay Digong. Salamat sa lahat. Bye-bye.